Isang halik ang nagbigay ng pag-asa kay Anya, pero sa likod ng init nito ay isang katotohanang hindi niya kayang tanggapin. Ano ang gagawin mo kung ang taong akala mong sayo, may tinatago palang ibang buhay, ibang babae, at mas malalim pang sikreto na kayang sirain hindi lang ang puso mo, kundi pati ang buhay mo? Sa bawat hakbang na ginagawa niya, mas lumalapit siya sa katotohanan na hindi dapat niyang malaman. Kung gusto mo malaman kung paano matatapos ang kwentong ito, panoorin mo hanggang dulo, at kung gusto mo pang makarinig ng mga kwentong puno ng pag-ibig, pagtataksil, at matinding suspense, mag-subscribe ka ng gayon at iwan ng komento ang iyong idea para sa susunod na kwento. Sa malamig na gabi sa New York, nakatayo si Anya sa gilid ng bintana, hawak ang tasa na mainit na tsa na dala pa niya mula sa maliit na Thai store sa kanto. Sa kabila ng mga ilaw ng lungsod, ramdam niya ang bigat ng halik na iniwan sa kanya ilang oras lang ang nakalipas. Isang halik na puno ng init, ngunit walang kasamang pagmamahal. Bakit ganon? Bakit sa tuwing magtatama ang kanilang mga mata, parang may lihim siyang hindi masabi? Bakit sa bawat hawak, may kasamang lamig na hindi maipaliwanag? Naalala ni Anya ang unang gabi nilang magkasama. Dinala siya ni Daniel sa isang Thai restaurant sa Queens, kung saan nakalagay pa sa mesa ang tradisyonal na plangganita ng tom yum at ang maanghang na papaya salad na palaging nagpapaalala sa kanya ng kanyang ina. Sa bawat tawa ni Daniel, para siyang nababalot ng kasiguruhan. Ngunit sa bawat katahimikan, may anino siyang nakikita sa kanyang mga mata. Hinalikan siya ni Daniel ng marahan, parang pinapaniwala siya na mayroong bukas para sa kanilang dalawa. Ngunit bakit ngayong gabi, pagkatapos ng lahat, ramdam niya na walang laman ang mga salitang hindi niya narinig? Bakit parang mas totoo ang halik kaysa sa mga pangakong hindi naman nasabi? Sa bawat paghinga, bumabalik ang tanong. Mahal ba talaga siya ni Daniel, o bahagi lang siya ng kwentong ayaw nitong tapusin? Sa puso niya, parang may tali na hindi niya maputol, isang tali ng pag-asa na baka sa susunod na araw, maririnig din niya ang katotohanan. Ngunit sa sulok ng kanyang isipan, isang boses ang bumubulong. Kung mahal ka niya, bakit hanggang halik lang ang kaya niyang ibigay? Bakit sa lahat ng oras na kayang maging totoo, pinipili pa rin niyang manahimik? At sa mismong sandaling iyon, tumunog ang kanyang telepono. Isang mensahe mula kay Daniel. Isang maikling salita lang ang nakalagay. "Sorry." Tumigil si Anya, nakatitig sa maliit na liwanag ng kanyang telepono. "Sorry." Dalawang letra lang ang bumuo ng daang tanong sa isip niya. Sorry para saan? Sorry dahil hindi niya kayang mahalin? O sorry dahil nahuli siya sa isang bagay na matagal nang tinatago? Nanginginig ang kanyang mga daliri, ngunit pinindot pa rin niya ang tawag. Tatlong beses lang itong nagring bago sumagot si Daniel. Tahimik. Naririnig niya lang ang mabigat na paghinga sa kabilang linya. "Daniel," mahina niyang sabi, halos pabulong. "Bakit?" Ngunit wala siyang natanggap na sagot. Ang katahimikan ay parang kumakain sa bawat pintig ng kanyang puso. Hanggang sa isang malalim na buntong hininga ang narinig niya. "Anya, hindi ko dapat ginawa." Isang pahayag na parang kutsilyong tumusok sa kanyang dibdib.
Pinikit niya ang kanyang mga mata, iniisip ang bawat alaala nila. Ang mga halakrakan sa tabi ng kalsada sa Brooklyn. Ang yakap na mahigpit habang nagyelo ang gabi sa Manhattan. Ang mga halik na para bang nagsasabing siya lang ang mahal. Ngayon, lahat iyon nagiging tanong. Kung hindi siya ang mahal, sino? At bakit kailangan pa siyang halikan, kung hindi naman siya ang pinili? Ang luha niya ay bumagsak sa kanyang pisngi. Ngunit bago pa siya makapagsalita, narinig niya muli ang tinig ni Daniel. "May isang bagay akong hindi nasabi sa'yo." Humigpit ang hawak niya sa telepono at sa pagitan ng kanyang luha at kaba, naramdaman niyang ito ang sandaling magbabago ng lahat. Nangalog ang tuhod ni Anya habang nakikinig, parang ayaw na niyang marinig pa ang susunod na sasabihin ni Daniel. "May isang bagay akong hindi nasabi sa'yo." Paulit-ulit na bumabalik iyon sa kanyang isipan, parang isang sumpang pilit na bumubukas ng sugat. "Sabihin mo," mahinang sambit niya, halos hindi na lumalabas ang boses. Sa kabilang linya, tumigil si Daniel, parang nag-alinlangan kung tatapusin ba ang lihim o mananatiling nakakubli. Hanggang sa wakas, bumulong siya ng mga salitang ikinabaon ng tuluyan ang puso ni Anya. "Hindi ikaw ang mahal ko." Para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Parang gumuho ang lahat ng pinaniwalaan niya. Ang bawat halik, bawat yakap, bawat alaala, lahat pala iyon nakatali sa isang kasinungalingan. "Bakit mo ginawa?" halos pasigaw niyang tanong habang patuloy na bumabagsak ang mga luha. "Bakit mo ako hinalikan kung alam mong hindi mo ako kayang mahalin?" Tahimik muli. At sa katahimikan na iyon, narinig niya ang panginginig ng boses ni Daniel. "Dahil kailangan kong maramdaman na totoo pa rin ako. Kahit isang saglit lang." Tumigil ang oras kay Anya. Ang mga salitang iyon ay parang patalim na paulit-ulit na tinatarak sa kanya. At bago pa siya makapagsalita muli, narinig niya ang tunog ng pinto mula sa kabilang linya. Parang may ibang tao na kakapasok lang sa kwarto ni Daniel. Napatigil si Anya, hawak pa rin ang telepono, nakikinig sa mga yabag na papalapit. "Daniel, sino yan?" mahina ngunit nanginginig niyang tanong. Hindi sumagot si Daniel. Ang narinig niya lamang ay ang mahinang boses ng isang babae, pamilyar ang tono, parang narinig na niya minsan noong dumalaw siya sa opisina ni Daniel. "Bakit ka pa gising?" bulong ng babae sa kabilang linya. Nanlaki ang mga mata ni Anya. Kinagat niya ang labi, pinipigilan ang sariling umiyak na mas malakas. "Daniel, huwag mong sabihin." Ngunit bago pa niya matapos, bigla niyang narinig ang malakas na pagbuntong hininga ni Daniel. "Achara, hindi ko na kayang itago." Sumabog ang dibdib ni Anya sa sakit. Achara. Ang babaeng palaging nakatingin kay Daniel sa opisina, ang babaeng minsang ngumiti sa kanya na may pagdududa. Siya pala. Siya ang totoo. Ang telepono ay halos mahulog mula sa kanyang kamay. "Daniel, lahat ng halik na iyon, lahat ng sinabi mo." Nanginginig ang boses niya. Lahat pala kasinungalingan. Tahimik.
At sa huling pagkakataon, isang mahinang sagot ang lumabas mula kay Daniel. "Hindi kasinungalingan, Anya, pero hindi rin pagmamahal." At sa sandaling iyon, ang linya ay biglang naputol. Bumagsak ang telepono sa sahig at umalingawngaw ang tunog nito sa tahimik na apartment ni Anya. Nakatulala siya, hindi alam kung paano pipigilan ang sakit na parang kumakain sa kanyang buong pagkatao. Humugot siya ng malalim na hininga, tinignan ang bintana kung saan kumikislap ang mga ilaw ng lungsod, mga ilaw na dati ay nagbibigay sa kanya ng pag-asa. Ngayon, parang paalala lang ito na kahit gaano kaliwanag ang paligid, mananatili pa rin ang dilim sa loob niya. Naalala niya ang sinabi ng kanyang ina bago siya lumipad mula Bangkok papunta sa Amerika. "Anak, mag-ingat ka sa mga ngiting hindi umaabot sa puso." Hindi niya iyon gaanong pinansin noon, pero ngayong gabi, ramdam niyang iyon ang pinakamalaking babala na hindi niya pinakinggan. Kinuha niya ang telepono mula sa sahig, nanginginig ang kamay habang pinagmamasdan ang basag na screen. Doon pumasok muli ang isang notification, isang bagong mensahe mula sa hindi kilalang numero. Dahan-dahan niyang binuksan. At nang mabasa niya ang nakasulat, halos mawalan siya ng hininga. "Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan tungkol kay Daniel, maghintay ka bukas sa parehong Thai restaurant sa Queens. Huwag mong sabihin kahit kanino." Nanlamig ang buong katawan ni Anya. Sino ang magpapadala ng ganong mensahe? At bakit parang mas marami pang sikreto si Daniel kaysa sa inakala niya? Hinawakan niya ang dibdib, pilit pinapakalma ang mabilis na tibok ng puso. Bakit sa Thai restaurant pa? Bakit doon, sa lugar kung saan unang naramdaman niya na parang may sila? Buong magdamag siyang hindi nakatulog. Paulit-ulit niyang inisip ang mensahe. Possible kayang si Achara ang nagpadala? O baka may ibang tao na mas nakakaalam ng totoo kaysa sa kanya? Nang sumapit ang umaga, halos wala siyang lakas, ngunit pinilit niyang ayusin ang sarili. Isinuot niya ang simpleng puting damit na bigay pa ng kanyang kapatid mula Thailand, parang anting-anting laban sa sakit na dinadala niya. Pagdating niya sa Queens, agad niyang naramdaman ang pamilyar na amoy ng mga lutong Thai, sambal, basil, at tamarind. Umupo siya sa pinakadulong mesa, nakatalikod sa pinto, habang nanginginig ang kanyang mga kamay. Maya-maya, may dumating na isang lalaki na hindi niya kilala. May hawak itong maliit na sobre. Dahan-dahan itong lumapit sa kanya. "Tila ikaw si Anya," malamig nitong wika. Iniabot nito ang sobre at tumingin sa kanya ng diretso sa mata. "Buksan mo lang yan kapag mag-isa ka na." Pagkaalis ng lalaki, naiwan siyang nakatulala, hawak ang sobre na tila mas mabigat pa kaysa sa lahat ng pasanin niya. At sa mismong sandaling iyon, naramdaman niyang may ibang pares na mata na nakamasid sa kanya mula sa labas ng bintana ng restaurant. Napalunok si Anya, pilit iniiwas ang tingin sa salamin ng bintana. Pero ramdam niya, may tao sa labas na hindi umaalis ang tingin sa kanya. Parang sinusukat ang bawat galaw niya. Hinawakan niya ng mahigpit ang sobre, pinapawisan ang kanyang palad. Lumipas ang ilang minuto, ngunit hindi siya gumalaw.
Hanggang sa biglang bumukas ang pinto ng restaurant at pumasok ang malamig na simoy ng hangin. Pumasok ang parehong babae na kanina lang ay narinig niya sa telepono. Si Achara. Tahimik itong lumapit, ang mga mata ay matalim na nakatuon sa kanya. "Akala mo siguro, hindi kita haharapin," malamig na sabi nito. Natigilan si Anya, hindi alam kung itatago ba ang sobre o ihaharap. "Bakit nandito ka?" pabulong niyang tanong. Umupo si Achara sa tapat niya at saglit na tumawa, isang tawang walang halakrak, puno ng pang-uyam. "Dahil gusto kong malaman kung hanggang saan na ang nalalaman mo tungkol kay Daniel." Napalunok si Anya. "Ano bang ibig mong sabihin?" Pero bago pa man makasagot si Achara, bigla niyang narinig ang tunog ng isang kamera mula sa labas ng bintana, isang flash na mabilis na nawala. May kumuha ng litrato sa kanila. Napalingon si Anya, pero mabilis na naglaho ang anino sa labas. Ang mga tao sa paligid ay kumakain lang na parang walang kakaiba, ngunit ramdam niyang may nagbabantay sa kanila. Muling nagsalita si Achara, mababa ang tono. "Ngayon alam mo na, hindi lang ikaw ang ginamit ni Daniel." Nanlamig si Anya. Parang umikot ang buong mundo sa sinabi nito. "Ano mo ibig mong sabihin?" nanginginig niyang tanong. Tumagilid si Achara, nakayuko sandali, bago tumingin ulit sa kanya ng diretso. May mas malalim pa siyang dahilan. "At kung akala mong puso mo lang ang nasira, maghanda ka dahil hindi lang ikaw ang nasa panganib." Umigting ang hawak ni Anya sa sobre. "Anong nasa loob nito?" bulong niya, halos ayaw nang malaman. Ngumiti si Achara, ngunit malamig. "Katotohanan. Pero siguraduhin mong handa ka, dahil kapag binuksan mo yan, wala nang balikan." Sa parehong sandali, biglang nag-vibrate ang cellphone ni Anya. Isang bagong mensahe mula sa unknown number. "Kung bubuksan mo ang sobre, huwag mong pagkatiwalaan ang babaeng kasama mo." Nanlaki ang mga mata ni Anya, mabilis na itinago ang telepono sa ilalim ng mesa. Naroon pa rin si Achara, nakatingin sa kanya na para bang binabasa ang laman ng kanyang isipan. Pinilit niyang maging kalmado. "Bakit ako hindi dapat magtiwala sa iyo?" maingat niyang tanong, bagamat hindi niya binanggit ang mensahe. Umiling si Achara, bahagyang natawa. "Kung talagang matalino ka, Anya, dapat mo nang alam na walang sinuman sa paligid ni Daniel ang pwedeng pagkatiwalaan. Kahit ako." Tumayo ito, at dahan-dahang itinulak pabalik sa kanya ang sobre. "Buksan mo na. Dahil kung hindi, baka bukas wala ka ng pagkakataon." Pagkalabas ni Achara ng restaurant, naiwan si Anya na nanginginig ang kamay. Dahan-dahan niyang pinunit ang sobre, at mula rito ay nahulog ang ilang larawan. Mga litrato ni Daniel, nakikipagkita sa iba't ibang tao. Mga larawan ng pera, malalaking bag na ipinapasa mula kotse papunta sa isang warehouse. At sa huling larawan, muntik na siyang mabitawan ang hawak. Larawan niya. Siya mismo. Kinukunan habang papasok sa kanyang apartment, habang natutulog sa loob, habang nakatingin sa bintana. Mabilis na bumalik ang alaala ng flash kanina mula sa labas ng bintana ng restaurant.
Hindi iyon ang una. Matagal na pala siyang minamanmanan. Nanlamig ang batok ni Anya, para bang may malamig na hininga na dumampi sa kanya mula sa kawalan. Dali-dali niyang sinilip ang paligid ng restaurant, pero lahat ay abala sa pagkain, walang sinumang nagtataka o nakatingin sa kanya. Pinulot niya muli ang mga larawan, nanginginig ang kamay. Bakit siya kasama sa mga ito? Ano ang koneksyon niya sa mga taong pinapakita kay Daniel? Nang biglang marinig niya ang pamilyar na ringtone. Si Daniel ang tumatawag. Nanginginig siyang sinagot ang tawag. "Anya, makinig ka sa akin," mababa at apurahang boses ni Daniel. "Huwag mong pagbukas-buksan ang sobre na yan. Lahat ng nandiyan ay delikado. Kung nakita mo na, itapon mo agad." Napapikit si Anya, pinipigilan ang galit. "Daniel, bakit may mga litrato ako rito? Bakit parang minamanmanan ako?" Tahimik saglit si Daniel bago sumagot. "Dahil matagal ka nang isinama sa plano kahit hindi mo alam." Parang bumagsak ang mundo ni Anya sa sinabi niya. "Anong plano, Daniel? Anong ginawa mo?" Ngunit bago pa siya makasagot, biglang may kumatok ng malakas sa bintana ng restaurant. Isang lalaking nakaitim, nakasuot ng cap, nakatingin diretso sa kanya. At bago siya makagalaw, isang sulat ang idinikit nito sa salamin. Isa lang ang nakasulat. "Umalis ka ngayon din kung ayaw mong ikaw ang susunod." Tumigil ang paghinga ni Anya, hawak pa rin ang telepono habang nakatitig sa papel na nakadikit sa salamin. Ang mga letra ay makapal at madilim, tila isinulat ng minamadali, ngunit malinaw ang pagbabanta. "Anya! Anya!" sigaw ni Daniel sa kabilang linya. "Anong nangyayari diyan?" Hindi siya makapagsalita. Dahan-dahan niyang ibinaba ang telepono at kinuha ang sulat mula sa salamin. Paglingon niya, wala na ang lalaking nakaitim. Parang naglaho lang sa gitna ng kalsada. Bumilis ang tibok ng puso niya. Naramdaman niyang nanginginig na rin ang mga paa niya. Lumapit ang waitress, nag-alala. "Miss, okay ka lang ba? Ang putla mo." Tumango lang si Anya at pilit ngumiti, pero ang mga kamay niya ay mahigpit na nakakapit sa sobre at sa bagong sulat. Alam niyang hindi na siya ligtas kahit sa lugar na ito. Lumabas siya ng restaurant at mabilis na naglakad sa kalsada. Ngunit habang naglalakad, napansin niyang may sumunod sa kanya mula sa dikalayuan, isang anino na hindi nawawala kahit anong liko niya sa kanto. Pinakawalan niya ang mabilis na hininga at bago pa siya makatakbo, tumunog muli ang kanyang telepono. Isang bagong mensahe. "Kung gusto mong mabuhay, huwag kang uuwi. May maghihintay sa'yo sa Grand Central, 11 oras 45 minuto AM. Mag-isa ka lang pupunta." Humigpit ang hawak ni Anya sa telepono habang pinagmamasdan ang oras sa screen. 10 oras 32 minuto AM. May isang oras at higit na bago ang itinakdang oras ng mensahe. Nagmadali siyang lumakad, pinipilit takpan ang kaba sa dibdib. Ang mga mata niya ay palaging sumusulyap sa salamin ng mga tindahan at sa basang kalsada mula sa ulan kanina, at doon niya nakikita ang anino pa rin na sumusunod sa kanya. Nang makarating siya sa isang masikip na eskinita, agad siyang tumigil at humarap. "Sinusundan mo ba ako?" sigaw niya, nanginginig ang boses.
Lumabas mula sa dilim ang isang lalaki, hindi ang inaasahan niyang nakaitim, kundi isang asyanong may edad, nakasuot na makapal na jacket. Hindi ito lumapit, ngunit matalim ang tingin. "Anya," tawag nito, mababa at mabagal ang tono. "Hindi mo naiintindihan kung anong pinasok mo." Umurong siya ng isang hakbang, hawak ang bag na para bang sandata. "Sino ka? Bakit alam mo ang pangalan ko?" Ngumiti ito ng mapait. "Dahil ako ang taong dapat ka sanang binalaan noon pa. Daniel, hindi siya ang inisip mong tao." Nanlaki ang mga mata ni Anya. Kung ganon, sino siya talaga? Bumuntong hininga ang lalaki, lumapit ng isang hakbang. Ngunit bago pa niya masagot, biglang may humintong itim na kotse sa dulo ng eskinita. Bumukas ang pinto. Isang boses ang umalingawngaw. "Anya, sumakay ka kung ayaw mong mahuli." Nag-atubili si Anya, nakatingin sa kotse at saka sa estrangherong lalaki sa eskinita. Pareho silang nagsasabing siya ang dapat niyang pakinggan, pero wala ni isa ang nagbibigay na malinaw na katotohanan. "Anya, huwag kang sumakay," mariing sabi ng matandang lalaki, ang mga matay puno ng babala. "Kapag ginawa mo yan, hindi ka na makakalabas." Ngunit mula sa loob ng kotse, isang kamay ang umabot, pamilyar, si Daniel. "Please, makinig ka sa akin. Ngayon lang sumama ka." Nanlumo si Anya. Naroon na muli ang mga mata ni Daniel, parehong mata na minsang nagpatibok ng puso niya at kalaunan ay sumira rin dito. Maari ba pa ba siyang maniwala? Dahan-dahan siyang lumapit, hawak pa rin ang sobre sa kanyang dibdib. "Daniel," nanginginig niyang tinig. "Sabihin mo sa akin ngayon bago ako sumakay. Sino ka ba talaga? At bakit ako nasa mga larawang yon?" Tahimik. Naroon ang ingay ng lungsod sa likod nila, ngunit ang pagitan nilang tatlo ay tila kumakapal ang hangin. Muling nagsalita ang matandang lalaki. "Anya, oras na para malaman mo, hindi lang puso mo ang tinataya dito. Buhay mo mismo." Nagtagpo ang mga mata nila ni Daniel, puno ng pagod at bigat. At sa wakas, binitawan niya ang mga salitang hindi na mababawi. "Anya, mula sa simula, hindi ikaw ang dapat kong lapitan. Pero ginawa ko pa rin dahil ikaw ang naging pinakamahalagang bahagi ng plano." Tumigil siya, halos hindi makapagsalita, bago idinugtong. "At ikaw din ang tanging paraan para matapos ito." Nanatiling nakatayo si Anya sa gilid ng kalsada, hawak pa rin ang sobre na parang apoy na hindi niya kayang bitiwan. Ang tibok ng puso niya ay mabilis at sa bawat salitang binitiwan ni Daniel, mas lalo siyang lumulubog sa bigat ng katotohanan. "Plano," bulong niya, halos hindi na mailabas ang boses. "Ginawa mo lang ba akong bahagi ng isang laro?" Lumapit si Daniel, kita ang pagod sa kanyang mga mata. "Hindi laro, Anya. Pagliligtas." Umiling siya, hinahabol ang hininga. "Minamanmanan ka hindi dahil ikaw ang target, kundi dahil ikaw ang susi. May alam ka na hindi mo namamalayan, may hawak kang bagay na hinahanap nila." Napatingin si Anya sa sobre, parang biglang naging mas mabigat iyon kaysa kanina. At doon niya naramdaman, mula't sapul, siya pala ang hinahanap, hindi lang si Daniel. "Bakit hindi mo sinabi agad?" Halos mabasag ang tinig niya. Tahimik si Daniel sandali bago marahang lumapit.
Dahil natakot ako. Natakot ako na kapag sinabi ko ang lahat, hindi mo na ako titignan ng pareho. Umagos ang luha ni Anya, hindi na niya alam kung saan nagtatapos ang kasinungalingan at saan nagsisimula ang katotohanan. Ngunit sa kabila ng lahat, alam niyang kailangan niyang pumili, hindi na para sa kanya lamang, kundi para sa kinabukasan niya. Dahan-dahan niyang iniabot kay Daniel ang sobre. At kung ako nga ang susi, tapusin mo na. Mula sa dilim, humakbang ang matandang lalaki, tumango ng may mabigat na mukha. Ngayon ko lang nakita, may tapang ka, Anya. Iyon ang wala sa iba. Muling tumingin si Daniel sa kanya at sa unang pagkakataon, wala nang mga lihim sa kanyang mga mata, tanging isang katapatan na huli na siguro para maibalik ang nasira. Salamat at patawarin mo ako. Sumakay si Daniel sa kotse, hawak ang sobre ng gayon ay nagtataglay ng mga sagot na hindi na niya kailangang marinig. At naiwan si Anya sa kalsada, nakatingin sa mga ilaw ng lungsod, humihinga ng mas malalim kaysa dati. Sa unang pagkakataon matapos ang lahat, tinanggap niya ang isang bagay na hindi kayang ibigay ng kahit sinong halik, ang katotohanan na kaya niyang magpatuloy, kahit wala ang pagmamahal na ipinangako sa kanya.